So mga idol, good morning. Tawa tayo. Maglinis tayo dito ng ano. Maglinis ako dito ng kong niyog. Wala naman pasok ngayon, kaya linisan natin. Kaya mga idol, samahan niyo ako maglinis dito. Dito tayo ngayon magtambay. So mga idol, oh, doon na tayo galing kanina. Doon sa taas na yon. Linisan lang natin mga ano, dahil lalo na ano, hanggang dito pa sa taas. Thank you po sa inyo lahat mga idol. At shoutout shoutout po sa inyong lahat. Yun mga idol. Tapos na tayo maglinis mga idol, oh. Oh. Lawak yan ating nalinisan yan, oh. Yun, oh. Hanggang doon yan. Tapos, habang naglilinis ako kanina, kita ko dito mga idol, oh. Ito. Yun. Ito yung bunga niya, oh, mga idol. Ang tawag po sa amin nito ay bugnay. Tikman nga natin.
Matamis siya kaso matigas yung buto. No? Tigas lang yung buto mga idol eh. Comment nyo nga mga idol kung anong tawag niyan sa inyo. Shout out, shout out.